Wow! Grabe! Isang napakagandang balita po talaga ito, lalo na sa solid supporters ng EDCY Love Team. Kasi nga ay ang artistahing labandera na may hawig ni Marian Rivera na si VEANCY ay mapapaayos na ang ngipin nito na paniguradong takip bibig pag nag-smile no more na. Kasi nga ay may budget na para sa pagpapabrace ng ngipin niya dahil meron nang nag-sponsor nito. Sobrang nahiya nga si VEANCY kasi daw ay sobrang laki po talaga na halaga ang binigay ng sponsor sa kanya na worth 60K nga ito. Pero kusa naman talaga magbibigay ang mga tao pag nakikita nila na deserving po talaga ito na makatanggap ng ganyang blessings, at sa part ni VEANCY ay sobrang deserve niya po ito. Kasi sa wakas ay di na natin siyang makikitang panay takip sa bibig. Pag nag-smile ito at helpful din po ito para ma-boost pa ang self-confidence nito, lalo na ay sumasali ito ng beauty pageant na kinakailangan po talaga ang mag-smile. May video clip nga mga idol patungkol sa lahat ng ito na sobrang saya po talaga ang lahat ng Team Kalingap para kay VEANCY. Bago po ay shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Grabe po. Yung pong pangpangipin, pangpabrace po ni VEANCY ay kompleto na. So thank you sa G Group, grupo ni Kuya Lito, no?
Maraming salamat po sa inyo.
At nagbigay sila ng 60,000 pesos. Ano?
Maraming maraming sobrang laki na po yung ano.
Ayos ba?
<laughs>
Grabe.
Kakaya na.
Saka daw pang passport. Lilipat na si VEANCY. Iiwan na tayo ni VEANCY. Uy! Dito na sa pang-brace ni ano? Pang-passport naman. Grabe. And sa sunod, yun, pa-check natin yung...
Check.
Actually, napacheck up na natin, no? Ngipin niya. And brace na talaga yung solusyon. So, magkaka-brace na po si VEANCY. So, ngayon na po, mga kalingap, since matatagalan pa naman yung bahay, unahin natin yung brace na yun. Kasi kompleto mo na yung budget eh. No? At dati ba, ano, pinarap mo rin makapag-brace ka para maayos yung ngipin mo, ano?
Opo, pero po pag ano po, yung pag may trabaho na po <laughs> yung ah, opo.
Ah, sana plano mo pag may trabaho ka na, para hindi mo yung priority.
Hindi po, <laughs> hindi ko po iniisip muna yung ano.
Tapos di mo na-expect na ngayon. Ba talaga sa kalingap, no? Nakakapag-travel, nakakapag-brace. Bro, nakakapag-brace! Tapos magkakapassport na rin si VEANCY. So yun, escape na lang natin yan. Sabay-sabay yung may mga Nag-sponsor sa mga ibang angels natin para sa passport nila. Yan, schedule na lang po natin sa Legazpi.
Grabe po talaga ang blessings na binigay ng mabubuting sponsor kay VEANCY na pati pala sa passport ay sinagot na din nito. Kaya may kasabihan nga na ang taong mapagbigay sa kapwa ay mas lalong pinagpala ng ating Panginoon. Kaya salamat po talaga sa mga sponsors na handang suportahan ang mga beneficiaries ng Kalingap. Worth 60 pala ang binigay ng sponsor kay VEANCY na grabe, sobrang laki po talaga ito na halaga. Kaya napasabi po talaga si VEANCY na nahihiya daw siya dito. Pero deserve mo naman VEANCY kasi isa kang napakamabait na tao at you deserve to smile with no hesitation. At natanong din ni Kuya Rab si VEANCY na dati ba daw ay pinapangarap din ba ni VEANCY ang mapaayos ang ngipin nito? At ang naging sagot nga ni VEANCY dito ay yes naman po daw, pero pag may maayos na trabaho na ito na kaya na niyang budget tan ito, pero nang dahil sa Kalingap ay sa ngayon pa lang ay dream come true na. Kaya grabe po talaga sa Kalingap. Iba pag tumulong at di naman po yan maging possible lahat kundi dahil din sa lahat ng viewers at mga sponsors na handang sumuporta hanggang dulo. Aabangan po namin VEANCY ang smile mo na mala Marian Rivera na paniguradong malapit na namin itong makita. Ano po masasabi niyo mga idol patungkol sa lahat ng ito? Sino sa inyo ang excited na sa kinalabasan ng pagpapaayos ng ngipin ni VEANCY na paniguradong no more takip sa bibig pag nag-smile ito? Mag-comment lang po kayo. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap, hanggang sa muli. Maraming salamat po.